So yo, what's up mga kayon? Ah, uh, papunta kami ngayon with the M I O Elite Scooter Club Team Albay at Sorsogon at Guinobatan. Kasama rin ng ibang U M B Uragon Moto Vloggers. Uh, dahil sa sakuna dito sa Bagyong Rolly, so makikita nyo naman yung lugar namin. So magpipiding program kami sa Guinobatan. So papakainin namin yung mga bata doon kasi alam namin na wala pang naihahatid na tulong sigurado ngayon doon. So manguna na kami magbigay ng tulong doon sa barangay ng Guinobatan, sa Travesia, kung saan may mga evacuees doon ng mga bata. So eto, munting tulong muna namin sa mga bata kasi alam ko mga bata pag gutom yan, iyak yan.
Hinto tayo kala Pards.
No, dadaan.
Hinto tayo kala Pards.
Ito kasama ko si Broom-Broom Motovlog, tapos iba pang motovlogger, sila Hans, nasa Guinobatan na rin. So tingnan natin maya maya at sana magustuhan niyo tong vlog na tong content na to para rin sa mga kababayan namin dito sa Bicol Region, para makatulong na rin sa maliit na bagay itong gantong uh, sakuna na nangyari dito sa Bicol Region. So tara, samahan niyo ako. Yo, nandito kami ngayon sa Cagsawa. So dito rin yung tinamaan din ng Bagyong Rolly. Ito, hindi natin mapasok yan kasi gawa may mga baha pa dyan na lugar. So ito, may kamit up kami dito, uh, M I O Elite Scooter Club Team Sorsogon. Yan sila, naghintay na sila siguro. Yes sir. Yan dalawa. Uh, M I O Elite Scooter Club Team Bigs. Shoutout sa kay Sir Jay, sa presidente nila. Dalawa lang pala sila. So ito, O T W na kami. Let's go. Cut ko muna ito dito. Titipid ako kasi wala ilaw sa amin. Walang, walang mapag-charge na nito. So tara mga kayon, samahan nyo kami. Yeah, what's up? So update, andito na kami ngayon sa may Camalig. So possible naman siya daanan papunta dito sa Camalig. So ayan, makikita nyo yung quarry niyan. Ewan ko pa kung isa rin yan sa mga sistema na kung bakit ah, nagbaha dito sa ano, may mga kasama mga batong malalaki. Ayun nga, makikita nyo. Dahil siguro din yan ang uh, talaga, alikabok, grabe. Pag pinakawawa ang mga tao dito. Sus!
Grabe, ang laki ng, grabe yung mga ano, alikabok sa ninang ano, pagbaha dito. So dahan-dahan na kami papatakbo namin kasi mabuhangin, baka madisgrasya kami. Hindi na, hindi na mayatid yung tulong dun sa Guinobatan. So yun, magluluto pa kami ng sopas. Ang priority namin dito is yung mga bata. Mga bata uunahin namin kasi, yun nga, sabi ko kanina, mas masakit sa kalooban na makita yung anak natin na nagugutom na wala pa lang tayo may naibigay. So ang priority namin ng grupo, itong grupo to, ah, uh, Team Tulong. Yan. Priority namin dito yung mga bata matulungan. Yeah, tinan mo. Dito kasi sa Libod, sa Camalig, dito grabe yung baha at dito, dito rin dumaan yung lahar ng bulkan. Grabe. Buti na lang naalis kagad yung mga kahoy na tumba dito at passable na siya, pwede na siya madaanan. Pero makikita nyo pa rin yung iniwan na perwisyo ni Bagyong Rolly. Eh, si Broom-Broom Motovlog nasa unahan. So yun, kasama ko si Boy Y D. Shoutout kay Boy Y D, may dalang tinapay. At sa Team, Team Sorsogon, Team Bigs. Kasama ko syempre, Mio Elite Scooter Club, Team Albay. Yan, salamat sa mga tutulong, sa mga tutulong at wag na yung mga gustong tumulong. Meron pa tayo nitong second batch. At ihatid namin yung tulong na may bibigay niyo sa akin. Yan, isasama ko na rin sa content na to yung GCash number ko kung gusto niyo magpa-, magpadala ng tulong dito sa bayan ng Bicol. So, oh, ma, ano, grabe yung ano, alikabok, grabe yung ano, sakit sa mata. So, cut ko muna dito mga kayon. So, ito, makikita nyo yung lugar kung saan yung mga dinaanan dito ng malakas na buhos ng tubig dito sa Camalig, Albay. Yung makikita nyo, yung mga putik pa rin. At dati, ano to, kalsada to, pero makikita nyo ngayon, puro kabuhanginan. Yan, doon sa dulo, hindi pa siya mapasukan kasi matubig pa rin ho dyan. Ang daming buhangin. Sumabay po kasi yung lahar galing sa Mayon, kaya kawawa mga kababayan ko dito sa Bicol Region. Grabe.
Yeah, what's up? Andito na tayo ngayon sa Guinobatan. Yan, nakikita nyo, nasa Guinobatan na tayo. So, medyo malapit na tayo sa place kung saan na uh, pag-prepare pa kami ng pagkain para sa mga bata. So, ito makikita nyo dito, medyo, sa tingin ko medyo matatagal na magkaroon ng may balik ang kuryente dito sa Bicol. Ayan, nandiyan na may mga lineman natin, inaayos na yung mga poste na may damage. Pero kanina sa nadaanan ko para matatagalan talaga dahil sa mga poste na natumba ni Bagyong Rolly. So malapit na kami sa Travesia. Ito, Travesia na itong lugar na to. Sigurado. Dito na naman kasi po dumaan yung bagyong ano, Rolly. So maghahatid kami ng tulong dito sa mga bata dito. Yan po yung gawa ni Rolly. Ito po yung tulay. I'm not sure kung may mga nasama dito mga bahay sa gilid. Lalaking bato po kasi nakita ko sa Facebook. So kaya pupunta muna kami kay Hans para dun mag-drop kung saan ibaabot yung kung saan mag magluluto. Yan si uh, shoutout kay sir. Ibigay kami ng tulong dito sa Guinobatan. Ito yung Travesia, putang ina, nagrabe pala dito. Grabe, traffic pa doon sa dulo. Parang baha pa, parang may tubig pa yata doon. Yon, ito po, nandito po tayo ngayon sa Guinobatan. Ito pa rin po, patuloy pa rin po yung pag-ano ng tubig po dito galing sa taas. Wow, mga kababayan namin dito. Sana ma-action na po kagad ang gobyerno, matulungan po itong mga kababayan namin dito sa Bicol. Wow, putang ina niyang putik. Muntik na ako dumadulas ah.
Halos hindi na rin nasusunod yung ano, uh, face mask dahil nga ito, makita nyo naman yung sitwasyon dito. Nakakapanlumo. Ngayon hindi pa na-estimate dito kung ilan pa yung mga namatay sa bagyong Rolly. Grabe. Bahay na sira-sira. Mga naipundar. Na bigla na lang na kinuha ni pare. Pare Rolly. Yung mga bagay-bagay na ilang taon mo pinaghirapan, pinag-ipunan, mawawala na lang ng isang iglap sa isang daan na lang ng isang bagyo.
Paano pala guys?
Hmm. Kaya kita makuha. Yeah, papunta kami ngayon sa barangay ng Barangay Hulang Travesia. Pakikita nyo dito. Ah, tubig. Kasama ko yung pamangkin ko yo. Shoutout kay Jesse James Magno.
So shoutout nga pala ulit sa Mio Elite Scooter Club, syempre. Kasama natin yung mga tropa. Bal, ba shoutout ka? Shoutout pala kay Bal. Shoutout kay Bal. <laughs> Yan, shoutout din kay Boy Y D. Yan. Tapos kay Sir. Yan, saludo mga taga-Travesia. Yan, nasa loob yung mga ibang tropa. So maya-maya mamamahagi kami ng pagkain sa mga bata dito sa Travesia kung saan naka-evacuate yung mga bata. So importante namin dito, priority namin yung bata. Kasi yung mga bata pa nagugutom talaga yan, iiyak yan. Kaysa sa matatanda, minsan pag gutom na yung matatanda, hindi mo lang malalaman kung gutom na yan. Di naiimik yan, pero ang mga bata pag gutom talaga yan, gagawa talaga ng paraan yan para umiyak. Ganun ba, katulad ito, parang bata to. Yan, ganyan pa nagugutom. <laughs> Kaya reaction ng mga bata nagugutom yon. Shoutout kay Bal at sa lahat ng mga kasama ko dito sa pagpipera pagkain. So maya-maya ulit, update kami ulit. Hi! So what's up mga kayon? So nakita nyo naman kanina yung video na about na nakita na yung mga nangyari dito sa Guinobatan. So going na kami ngayon sa Travesia para magbigay nitong nalu niluto ng grupo na sopas. So yun, makikita hanggang ngayon naglilinis pa rin dito. Hey! Tangina, lakas ng tubig ang puta. Oh my God! Pasok muna ako, boy! Teka lang muna. Putang inang baha. Yan. Right. Right, so papasayin natin yung mga bata ngayon. Pakainin natin at alam ko nagugutom na rin yung mga bata. Kawawa naman. Parang may gumagalaw to. Ito yung ano, Travesia. Oh, si Paps Tikipik. Shoutout din sa mga nakasama namin dito, syempre. Yan, shoutout kay Flick Motovlog. Subscribe nyo na rin yan, syempre. Yan, shoutout kay Koy Minyas, isang member din ng Mio Elite Scooter Club. So, kailangan magmadali na kami kasi wala pang ilaw sa lugar namin. At sure, galit na rin si Missus Pero itong ginagawa namin para sa mga bata to. May namimigay na rin pala dito mga relief goods, mga used clothes.
Parang may media rin yata dito. May media nga, T V five. T V five ang media. Nag-coverage yata sila dito yon. T V five, baka naman. <laughs> Yon, shoutout kay Sir G. Shoutout kay Sir G. At Team Mio Elite Scooter Club, Team Guinobatan, syempre. Boy Y D, yan, shoutout. Syempre, shoutout din kay Jan. So, cut ko muna to kasi mamamahagi muna kami sa video. At ito yung mga bata, kala mo parang walang nangyari eh. May boxing, boxing arena pa dito. Alam mo mga bata, parang mga yung hindi nyo inakala na parang walang nangyaring sakuna dito sa Guinobatan, pero ayun, tuloy pa rin ang buhay. So maya maya ulit.
Okay, what's up? At nagbabalik tayo. So yun nga, napakasaya kasi eto, nakatulong kami ulit sa mga nangangailangan, mga evacuees dito sa Guinobatan, Albay. At maraming maraming salamat din nga pala sa mga nakasama namin syempre. Shoutout din nga pala sa Mirit Scooter Club, Team Big, Sorsogon, yan, kay Press J, kay Press J at sa dalawa niyang company na naghatid ng uh, tulong na mai ibigay din dito sa Guinobatan syempre. Shoutout din sa Team Guinobatan, kala Sir G, kala Sir Don, kala Dobet, yan, at sa Village Scooter Team Albay, kala uh, Karakoy, si Salde, si Jan, si Jay Balancin, syempre, at si Jael, si Broom-Broom Motovlog, syempre, kasama rin natin yan. At again, maraming maraming salamat din sa mga kasama natin sa U M B, Uragon Motovlogger, Paps Bee-yahero Motovlog, syempre, Pick and Pick, Sir Hans, kay Flick Motovlog, at sino pa nga ba? Baka may makalimutan ako. Aha, aray ko. At ito, medyo madilim na, parang ghost na dito sa Guinobatan, Albay. Again, sana matulungan pa rin po natin itong mga kababayan namin dito sa Guinobatan, Albay. Sana makarecover po kaagad ang lugar na to at sana po matulungan po at mabigyan pansin ng gobyerno. At yun nga eh, no? Medyo tipid lang ang oras natin kasi babalik naman tayo ulit sa pagtatrabaho. Again, maraming maraming salamat sa lahat na nagtumulong talaga kasi di ko binidi ko inakala na ganito. Nga shoutout din pala sa Family Baluscan syempre, kay Maria Amy David, sa mama ko, at sa lahat ng mga kaibigan, kasamahan sa pagmumotor syempre. At thank you din kay God at ligtas sa buong pamilya ko at mga kaibigan ko, wala naman na paano. Nakakapanlumo, nakakaiyak kasi nakita mo yung mga kababayan mo ganito. Ngayon napapalapit pa naman ang Pasko, ganito yung na ganito yung na ano na natamo ng Bicol Region. Sana po uh, matulungan po talaga ang Bicol Region. Sana tulungan niyo po kami bumangon ulit at babangon at babangon ng mga tao, lalaban sa buhay. At napakalungkot na ganito natamo ng Bicol, pero nakikita ko yung mga smile sa mga bata na parang walang nangyari dahil ba syempre nga bata.
At sana ma- maalis sa ano ng mga bata yung phobia na nangyari. At rest in peace sa mga kinuha ni God, kinuha ni Rolly. Rest in peace, lalo na na sa batang five years old. At salamat din pala kay Boy Y D. Yun, baka makalimutan si Boy Y D. Salamat din bro sa pagsama sa amin, sa pagtulong dito sa pag-distribute ng mga pagkain dito sa mga nasalanta ng bagyong Rolly dito sa Guinobatan Albay. At that's about guys, and alam nyo na yan, stay on always. Peace out. Yeah.